Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagreserba sa bahagi ng lupain sa Tondo, Maynila para sa Township Development Project ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ipinalabas ang Proclamation Number six one zero batay na rin sa rekomendasyon ng kalihim ng Department of Environment and Natural Resources. Sa ilalim nito, inaamyendahan ang Proclamation Number ninety-six na inilabas noong two thousand one na ngayon ay nagpapahintulot sa D H S U D na gawing pag-aari ito at magsagawa ng urban development. Pinapayagan din ng D E N R Secretary na maglabas ng karampatang special patent kabilang ang lugar na nakareserba para sa Township Development Project ng ahensya. Nakapaloob rin sa proklamasyon ang pagbuo sa Project Interagency Committee na pamumunuan ng D H S U D kasama ang D E N R at Pamahalaang Lungsod ng Maynila bilang mga kasapi nito. Ang nasabing komite ang babalangkas at maglalabas ng implementing rules and regulations ng proklamasyon at tutukoy sa mga benepisyaryo ng housing component ng nasabing township development.